Hello, hello mga kadresya! Pumunta nga pala kami dito sa kapitbahay naming nagbibigay ng libreng mansanas. Isinama din pala namin ang aming mga kaibigan na si Kuya Neil at si Ate Irene. Mahilig kasi sila sa mga apples, lalo na yung mga anak nila, kaya swabing-swabe ito. At libre naman itong pinamimigay at kahit ilan pa ang kunin mo, okay na okay sa may-ari. At habang pinamimigay niya ata ito, lalo pang dumadami ang bunga, kaya blessing talaga sa Panginoon.
Ang tamis nito. Pagka mapulang na, masarap.
Oh, yan.
Dalawa doon, oh. Yan.
May post pa talaga.
Basta ako, dito ko sa post ni Ate Irene. Mag enjoy ka naman talaga sa pangunguha dahil meron na siyang hagdan, meron pa siyang panungkit, at meron din namang mga mabababa ang bunga kaya kayang-kaya namin itong mga pagpipitasin. Pinipili din namin yung mga mas mapupula dahil matatamis na yon. Nagpapitas din pala ng apple si Kisha sa daddy niya kaya kain muna siya habang nakaupo. Fresh from the tree ang apple kaya ang sarap, ang lutong. Abot na abot naman ang mga nasa itaas gamit ang hagdan. At iyon yung mga malalaki at mapupulang apple. Medyo marami-rami na rin yung mga napitas namin. Tingnan mo naman, habang namimitas kami ay kumakain din kami. Ang sasarap kasi ng mga apples na ito. Sabi nga ng may-ari, hindi naman daw niya mauubos ang lahat ng ito kaya pinamimigay niya. O di ba may libre na kaming mansanas, hindi na kami bibili sa market. Ang lulutong, ang gaganda, ang lalaki, ang pupula at ang juicy. Kaya salamat kay Nina na taga dito sa New Zealand sa pagbibigay niya sa amin ng libreng mansanas. God bless you more!